Alam nyo naman kung gaano kamahal si Ma'am Madam Diwata ng mga tao. Kaya naman pinagkakaguluhan talaga.
Ganda.
May masasabi pa ba kayo dyan?
Yan ako, hiring. Marami na akong tawa yun.
Nakaraan.
Ano?
Ang thank you ko.
Ano ba yan?
Dishwashing liquid, thank you ko lang yan.
Dishwashing, dishwashing?
Dishwashing, thank you.
Washing liquid.
Kasi thank you talaga. Ah.
Ah, may nagbigay ng dishwashing liquid ni.
Oy.
Salamat ah, salamat ah.
Kailangan natin to para matanggal ang mga sibo.
Salamat ah.
Nakakatanggal ba sibo yan?
Oo. Thank you, thank you talaga.
Ah, sige, sige.
L A Tenorio.
Ay, thank
Excuse me, Kuya Totoy, pwede mo bang linawin yung about dun sa issue na sinasabing ikaw daw yung nambash kay Ma'am Diwata?
Ah, hindi po ako yon. Ah, yung una naming tagpo ni Mami D, ah, pagod daw siya noon. Ah, napagsaraduhan niya ako ng bintana. Pero dahil kasi pagkakamali ko rin po talaga yon, lumapit ako doon na walang paalam, without permission. Ah, siyempre tao rin yung ah, tao, tao yan, napapagod sa business niya. Priority ang negosyo, hindi tayo mga vlogger. So lumapit ako doon, napagsaraduhan ako ng bintana. Hindi po ako basher. Nagkataon lang, hindi naging maganda una namin pag-meet. At saka lilinawin ko sa lahat, hindi po ako yun yung nakarami ng rice halagang one hundred pesos. At nagsabi ng kung ano-ano. Uh, may kanya-kanya naman po tayong opinion. Malay mo, masarap sa akin, masarap, hindi, ba, diba, may kanya-kanya tayong panlasa. May masarap sa akin, may hindi sa iba, may tama lang sa iba. So yun, uh, lilinawin ko sa lahat, hindi ako yung basher na yun. Uh, yung pagkikita na namin ni Mami D, uh, yun, sinaran niya ako ng bintana kasi sabi niya po sa akin, pagod daw po siya ng araw na yun at busy siya. At bigla, kasalanan ko kasi yun, bigla-bigla akong lumapit. Yun lang po yun.
I-clarify mo na hindi mo talaga sinisiraan si Diwata, yung pa- part na yon.
Opo, hindi, hindi ko po siya sinisiraan. Wala po akong ganong videos na paninira. Yun. Kaya,
Ano purpose tong ano, yung binigay mo kanina?
peace offering po yun. At saka pag thank you ko rin sa kanya. Ah, kasi, uh, lini, yun nga, naging okay na po kami. Idol ko po talaga yan. Kaya po yung binigyan ko siya ng gift po. For thank you lang po yun talaga. Thank you lang.
Ano masasabi mo yung mga supporter ni Diwata pero sa fake account nakasupport?
Yung sa mga supporter ni Mami Diwata na nakasuporta sa fake account, dalawa po yung account na yun. Yung isa po yung nagla-live, dun po kayo sumuporta. Yung sa hindi po nagla-live, yung may mga watermark po, ayun po yung fake account. Ah, tigilan nyo na po yun. Lumipat na po kayo sa original account ni Mami D.